Good morning. Um, maaga pa, it's <clears throat> around four thirty in the morning. And uh, normally ang gising ko kasi ay uh, two o'clock. It's a normal uh, waking time ko. And then at two o'clock in the morning, I'm starting to work on the books. Diyan ako nagsisimulang magsulat. Ngayon lang umaga ay meron akong naisipan na laging naglalaro sa isip ko and I would like to share it with you. I am now sixty-three years old. At uh, kung titingnan natin ang isang generation, you know, considered to be a generation, is seventy. seventy years old is one generation. Ibig sabihin, <clears throat> kung makarating ka sa seventy years old, pwede ka nang mamatay. Dahil uh, narating mo na yung peak ng life mo, which is a generation. Ibig sabihin, kung ako ay sixty-three ngayon, <clears throat> I still have seven years to go uh, dito sa earth nito. And <clears throat> of course, iniisip ko yung something worthwhile na pwede kong gawin with that years. Maganda siguro kung mag more than pa ng seventy-seven, ng seventy, that would be a bonus. Pero kung dumating man yung uh, generation ko na yun, na sana wag mo nang maputol, na abutin ko yung aking year of a generation. Sa ngayon ay iniisip ko, hindi ko na kayang gawin katulad yung mga bagay na ginawa ko nung ako ay uh, nagmi-ministry pa uh, sa pagtuturo ng, uh, an- ng kasulatan. Uh, pumupunta ako sa mga malalayong bundok at normally doon ako nagtuturo. At uh, marami ang nakarinig sa aking pagtuturo sa kabundukan, uh, especially dyan sa Marinduque. Kung ilagay ninyo yung inyong daliri sa mapa ng Marinduque, doon sa pinakasentrong-sentro, yung pinakagitnang-gitna, doon ako nagtayo ng isang simbahan. Ang pangalan doon ay Makulapnit. Uh, yun ay isang barangay na kung saan barangay ng Santa Cruz. At uh, yan ay kadikit ng Marcopper, Marcopper Mining Corporation doon. At sa ngayon, yung simbahan na itinayo ko doon na kahoy, ang, uh, kawayan at saka kahoy yung ginamit namin ay wala na. Pero ito ngayon, ang sabi nila, uh, nandoon na sa pinakasentrong bayan, sa sentrong barangay, at meron na rin silang isang simbahan doon sa Kilo-Kilo na kung saan ay uh, uh, progresibo at marami na rin ngayon ang nagsilbing maging uh, mangangaral mula doon sa, ano yun, doon sa simbahan na yun. But anyway, <clears throat> like what I said, hindi ko na kayang uh, mangaral ng gano'n na pumupunta sa malalayo. At uh, hindi ibig sabihin na hindi ko na kayang uh, maglakad ng matagal, pero hindi na gano'n kabilis. Dahil uh, noong araw, simula doon sa baba ng Kilo-Kilo papunta sa Makulapnit, kinakaya kong lakarin lamang yan ng mga twenty minutos. Yan ay almost, if I'm not mistaken, mga five to seven kilometers.
Ganun ko kabilis lakarin yan, paakyat yan ay mataas na bundok. Pero sa ngayon, siguro kung lalakarin ko yan, baka abutin na ako ng dalawa, tatlong oras dahil lang sa hindi na ganun kabilis. Anyway, so <clears throat> ano pa ang pwede kong magawa sa remaining, uh, remainder, remaining time of my life? At ito nga yung naisip ko na lumikha ng isang, uh, sabihin natin na ministry, na book ministry, yung sa pagsusulat ng aklat. Dahil lang sa napakahabang karanasan na inabot ko sa Panginoon ay uh, marami rin akong natutuhan. At ito ay higit sa lahat, ito ay natutuhan ko sa konteksto ng Pilipino. Dahilan sa napakaraming aklat na lumalabas ngayon, hanggang sa ngayon ay makikita natin, kung meron man, ano? Bihirang-bihira na ako yung nagpunta doon sa mga uh, Christian bookstore. Lahat ay English na kung saan ay author ng mga Amerikano at meron din namang mga author ng uh, Pilipino, pero normally hindi ito mga doctrinal. Ito ay mga kwento, mga karanasan. At uh, sabihin natin some of it are mga fictional, ano? Karanasan din man fictional, kundi talagang karanasan. Pero ang malaking suliranin na nakita ko ngayon ay doon sa mga manggagawa. Kulang na kulang sa tingin ko sapagkat ako'y nag-interview. Nag-interview ako ng mga nagsasabing pastor sila. Ako'y nalulungkot. Ako'y nalulungkot sapagkat uh, hindi na ganun kalalim. Hindi na ganun kalalim ang kanilang uh, pagkaunawa sa pagtuturo ng salita ng Diyos. At dahil lang sa ito sa pagdami ng ano no, sa pagdami ng mga nagsulputan na Christian organizations. At uh, marami talaga mga nagsulputan na nagsulputan na kung saan kahit sino na na nakatuto at tumanggap sa Panginoon, uh, nagkaroon ng dalahin sa gawain ng Panginoon, iniutos ng Panginoon ang mangaral. At dahil sinusunod naman nila ang suliranin ay hindi ganon kadali ang magturo ng salita ng Panginoon. Unang-una, dala mo ang lahat na maniniwala sa iyo. Kapag sila'y naniwala sa iyo, yun ang kanilang paniniwalang dadalhin. Paano kung ang paniniwala, ang pagtuturo mo ng Diyos ay merong konting sablay sa ginagawa sa sinasabi ng Panginoon? Sablay lahat ang susunod sa iyo. Kaya nga sabi natin dito, kapag nag-umpisa yung mali, lalabas sa dulo mali din, ang tawag doon void ab initio. Parang sa, ano, parang sa titulo ng lupa yan eh. Kapag mali yung unang may-ari, <laughs> hanggang sa dulo mali yan, so null and void. At dahilan dito, walang masama, walang masama na ang isang kapatiran ay uh, Magkaroon ng dalahin sa gawain sapagkat hindi mo maalis yan eh. Kung ang balita na napapunta sa iyo ay maganda, gusto mo talagang itong ibalita. Natatandaan niyo yung babae doon sa Woman on the Well, na matapos niya makilala ang Panginoon at siya patawarin, sinabi niya na nakilala na, nakita ko na Messiah. At siya'y nagtatakbo papunta doon sa lugar ng bayan at bagamat hindi niya inalintana yung pagkakilala sa kanya kung anong kanyang katatayo, takbo siya doon at sinasabi niya, nakita ko na, nalaman ko na Messiah. Alam na niya yung katotohanan, kaya ito'y kanyang sinabi. Andun yung excitement of knowing the truth. Ang problema lamang ay, uh, siyempre ang katotohanan tungkol sa buhay ng Panginoon na hindi naman nakuha lamang sa pagtanggap bilang Panginoon na tagapagligtas. Importante na matutuhan natin kung sino ba talaga yung ating Panginoon. Importante yon. At katulad nga ng ako'y nasabi, ako'y nabautismuhan pero hindi ko talaga naintindihan pa yung kabuuan ng uh, buhay ng ating Panginoon. At uh, dahilan dito, inisip ko na ito na lamang ang aking gawin sa nalalabi pang oras o panahon ng aking buhay since I'm already a senior citizen, na ang mga senior citizen pwedeng gawin ganito na lang dahil hindi naman tayo makalalakad na at makapupunta kung saan-saan para mangaral, ay gawin na lang natin sa pamamagitan ng aklat at ito'y ipamahagi. At yung mga katotohanan niya, doon na lang natin ilagay at kanila na lang basahin. At doon na matutuhan. At gayon din naman yon, parang, parang pareho din yun eh. Uh, mas maganda nga sapagkat yung ituturo mo kung ito ay nakasulat, ito'y pwede nilang ulit-ulitin. No? Pwede nila itong ulit-ulitin at uh, pwedeng balikan at pwedeng ituro. At kapag kanila ito'y itinuro, ituturo din naman sa iba na pareho yung turo. So, ibig sabihin, hindi ito masisinsay. Now, isa pang nakita ko, alam nyo kasi, uh, nung ako'y bata pa, yung mga Mormon dumating dito sa Pilipinas. I have nothing against the Mormon. Lahat ng aking kapatid, mga pamangkin, mga Mormon yan. And I could have been a Mormon too kung ako ay nagpabautismo at natuloy. Pero hindi natuloy, kaya dito ako napapunta sa Ebangheliko. Meron silang libro na ginagamit sa pagtuturo. Yung Doctrine and Covenants, Pearl of Great Price, Book of Mormon, at saka yung Bible. Apat ang kanilang ginagamit sa pagtuturo. At ito yung basihan ng kanilang pagtuturo, basihan ng kanilang pananampalataya. Nakita natin kung gaano lumago, lumago ang, ang Mormon sa Pilipinas sa pamamagitan ng aklat na ito. At hindi sila lumalayo doon. Yun lamang ang kanilang itinuturo. So naisip ko rin, bakit, bakit hindi ko gawin yon? Ano? Dahilan sa pag tiningnan nyo ang total population sa Philippines, ang Philippines kasi ay nasa one hundred eleven point something million ang total populations and eighty-six million nito ay kabilang doon sa Roman Catholic Church. Ang population ng Protestant, I think, is nasa eight percent.
No, nasa eight percent ang total populations ng Protestant sa Pilipinas. At ang mga Protestante ay divided into three groups. No? Divided into three groups. Uh, Fundamental Protestants, Evangelical Protestants, at saka yung Liberal Protestants. Doon sa Evangelical Protestants, na kung saan ako'y kabilang, ay ito ay nasa two point six, two point six, uh, uh, percent of the total populations. So napakaliit. At ang dahilan dito siguro ay yung pagtuturo nga ay hindi, uh, maituro, bagamat gusto makapagturo, ay hindi alam kung ano ang ituturo. Kung kaya dito naisip ko, sabi ko, bakit hindi ko gawin? Katulad yung ginagawa ng mga Mormons na kung saan ay meron silang aklat na ginagamit na kahit hindi pa gaano, wala naman silang seminaryo dito eh. So, mga elders lang ang ginagamit na. Kung ang katumbas nito sa mga, uh, practicing Christians ay mga layman. No? Wala silang mga pastor, kundi layman. At obligado sila lahat ng kanilang mga anak, two years na nagmimisyon. Walang gastos ang Mormon doon. Ang gastos lang nito ay galing sa kanilang pamilya. Anyway, dahil lang dito, naisip ko na bakit hindi ako magsulat ng aklat ng doktrina ng mga ebanghelikong Kristiyano, yung mga practicing Christians. At katulad ng sinabi ng ating Panginoon ay ipakalat yung mabuting balita. Now, tandaan natin, mabuting balita. Hindi sinabi kung ano pa mang doktrina. Iisa lamang ang ipinatuturo ng Panginoon, mabuting balita. At ano ang mabuting balita nito? Ang mabuting balita ay Ebanghelyo. Ano po? Ebanghelyo. At pag sinabi nating Ebanghelyo, ano ang tumutukoy dito? Ang Ebanghelyo ay ang talambuhay ng ating Panginoon. Ibig sabihin, kung tayo ay susunod sa pangangaral na iniutos ng ating Panginoon bago siya umakyat doon sa langit, sa Mateo twenty-eight, eighteen hanggang twenty. Ang sabi niya ay ipangaral ninyo ang mabuting balita at siya ay sasama sa atin hanggang sa katapusan ng sanlibutan. Katapusan ng sanlibutan. Pag tiningnan ninyo, yung pag-aralan ninyo, yung sinasabi ng Panginoon sa Mateo twenty-four, no? Siya mismo ang nagsabi doon kung kailan ang katapusan ng sanlibutan. Bagamat nakita natin doon sa kanya sinabi, maraming nagdaan na naganap na, pero ang ultimate time ng lahat ng mga senyales, andito na. Especially yung pagdating ng technology na kung saan ay sinabi na si Kristo daw ay makikita sa huling kanyang pagdating at pwede itong gayahin sa pamamagitan ng hologram na pwedeng yung mga peking Kristo na sinabi, oh, dumating na ika si Kristo. Pero peking Kristo pa lang. Sa kanilang, kaya nilang gawin yan sapagkat they could project in the sky sa pamamagitan ng hologram, ano, na talagang ang tingin mo ay tao na nakaproject doon sa, sa langit. At kukunan naman ito ng social media. So madaling kumalat via satellite sa buong mundo na kayang-kaya nang gawin sa kapanahunan ngayon. Yung paglalagay ng tatak dito sa noo at saka sa kamay, madali na sapagkat meron ng technology dito ngayon. Mga chips na pwede nang ilagay yung hindi ka makakabili at hindi ka makapagbebenta. Well, anyway. So naisipan ko na gumawa na lamang ng mga aklat. At uh, sa pamamagitan nito ay uh, may makapag-akay ng mga tao na gustong magturo ng tama. So ito yung aking ginawa. At uh, naniniwala ako sa pagpasok ko sa ganitong klase ng pamaraan ng uh, pangangaral ay mas malaki ang maitutulong sapagkat ikaw ay maghuhubog ng mga tao na kung saan ay lal, uh, lalayo, pupunta sila sa iba't ibang lugar para mangaral at ang kanilang pangangaral ay tama. At kung itong aklat na ito ay uh, meron na, nagawa na ako. At uh, yung uh, um, Jesus, akala ko'y kilala kita. Pagkatapos so, yung uh, sistematikong teolohiya. Marami pa akong aklat na ginawa at gagawin. Kung ito ay maipapakalat at ang bawat mananampalatayang ebanghelikong Kristiyano ay magkakaroon nito, hindi sila matatakot na humayo sapagkat anuman ang katanungang ibigay sa kanila, nandoon ang kasagutan. Katulad ng sinabi ko, ang dapat ipangaral ay mabuting balita, talambuhay ng Panginoon, hindi kung ano-ano, no? Hindi kung pasigaw-sigaw, kung ano-anong pagsasalita ng iba't iba daw uh, wika na wala ka namang maintindihan. Uh, yung iba naman ay merong isang taong pinuno na sinasabing siya yung pinadala ng Diyos, nakausap siya ng Diyos, na siya'y nanalangin sa looban ng ganitong panahon at nagpunta sa bundok. Wala namang ganun eh. Maliwanag ang sinasabi ng banal na kasulatan. Bago umalis ang Panginoon, ang ituturo mo ay ang mabuting balita. Yung talambuhay ng Panginoon, sapagkat yun ang dahilan kung bakit siya pumunta rito upang bigyan ng lunas ang problema ng tao na kasalanan. Yun lang. At nung siya ay namatay doon sa Kalbaryo, at sinabi niyang naganap na, naganap na yung kanyang misyon na kung saan ay pagliligtas ng tao mula sa kasalanan at yung kanilang pagkakahiwalay mula sa Ama ay nagkaroon na ng dugtungan sa pamamagitan ng Panginoong Yesus. Kaya ang sinasabi niya, ako ang daan, ang katotohanan at ang buhay. When he said ako, is personal pronoun I. Walang ibang kasama.
So sa ngayon makikita natin napakarami nang lumalabas ng mga grupo kung ano-ano na ang ginagamit ay ang banal na kasulatan. Pero sila'y nasisinsay dahilan sa ang kanilang itinuturo ay hindi ebanghelyo, kundi ebanghelyo. Hindi ebanghelyo na ebanghelyo ng Panginoon, kundi ebanghelyo na hindi katulad ng ebanghelyo na ipinatuturo ng Panginoon. So, dahil dito ang inisip ko na yung remaining times of my life ay gawin na lamang sa pagtulong dito sa mga uh, mananampalataya na may pagnanais na makapangaral ng salita ng Diyos, but they will be doing it in a right way, sa tamang pamamaraan. At ito'y maitutulong ko sapagkat sa aking karanasan sa pangangaral ng salita ng Diyos sa napakahabang panahon, nakita ko na lahat siguro yung mga sistema dito sa Pilipinas ng mga nangangaral ng iba, ebanghelyo. Nakita ko niyan. At sa maraming pagkakataon, ako ay uh, napapaengkwentro sa kanila. Subalit depende ang dating sa akin. Kapag mabait ang dating mo sa akin, mabait ako sa iyo. Pero pag ako ay binig, <laughs> bigla-bigla mo sa pangangaral mo at pagsasabi mo sa aking paniniwala, ay talagang uh, I, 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 I will pin you on the wall. And it happened a lot of times. Pero kung merong mga grupo kasi, merong mga grupo na mababait, bagamat sila'y kakaiba sa aking paniniwala, pero maganda ang aming usapan na ipapaliwanag ko yung pagkakaiba ng kanilang paniniwala at yung aking paniniwala sa pagsunod sa Ebanghelyo. Meron namang ibang grupo na talagang sabihin natin na uh, sa amin yung talipandas <laughs> o yung barag-barag ba, pag dumating sa iyo, akala mo sila lang yung tama na ikaw ay mali, na bibirahin ka ng bibirahin, na akala nila wala kang kaalaman. Dadating ang punto na sila pala yung mangingilag, sila pala yung mananalag. Dahilan sa hindi mo pa pagdating sa Ebanghelyo, ang aking kaalaman diyan ay malalim. Ibig sabihin, sa tagal ng aking panahon, Ebanghelyo ang aking ipinangangaral. Kung kaya kung sabi nga, kung ikaw ay mekaniko ng cellphone, kahit pikit ay kaya mong buuin yan. Ganon din ang aking pagkaalam sa Ebanghelyo. Hindi yung ibang ebanghelyo, ha. Yung ebanghelyo, yung talambuhay ng ating Panginoon. At hinihimok ko yung iba ring mga senior citizens na mananampalataya na kung kayo ay hindi makagala, samahan niyo ako dito sa quest ko na ito, na dito ibuhos ang lahat ng ating nalalabing oras na mag-train ng mga uh, mananampalataya na gustong humayo, subalit kulang sa kaalaman. Hindi sila makapasok sa Bible school sapagkat siyempre kung sila'y nagtatrabaho, samantalang kung merong aklat na ginawa ko ay Magagamit nila, magagamit nila. So, dalawa yung aklat na aking prepare na meron na, meron ng I S B N at meron ng copyright, yung uh, sistematikong teolohiya. Yung sa sistematikong teolohiya, iniwanan ko kasi doon sa kabilang bahay namin yung mga libro eh. Kasi doon ako nagagawa. Uh, susunod na vlog, uh, aking uh, pag-vlog nito ay aking ipapakita. Doon sa sistematikong uh, teolohiya, meron labing dalawang doktrina ang Biblia na kung saan ay nakasulat lahat doon yung kinakailangan mong malaman patungkol sa Biblia. At kapag meron ka ng kahit sinong, kahit sino, I mean say kahit sino na nag-i-exist na pananampalataya dito sa Pilipinas, hindi ka kayang uh, ilaglag sa iyong paniniwala sapagkat nandun lahat ang kasagutan. Lahat. At isa pa yung aking uh, isinulat na tungkol sa Panginoong Jesus na talambuhay niya. Nando doon lahat yon. Pinagsama-sama ko yung uh, Mateo, Marcos, Lucas, Juan. At pinag-isa ko yon para maging kompleto ang buhay ng Panginoon. Sa katotohanan, ngayon ako ay mag-uumpisang magturo. Ako ay inimbita na magturo ng uh, parang pioneering sa isang uh, lugar dito sa Cavite. At uh, Saturday, at ibibideo ko rin yon, yung aking klase. At ang aking ituturo doon ay yung talambuhay ng Panginoon bilang pagsunod. Now, remember this. Maliwanag na sinasabi ng Panginoon na ang sinuman na mangangaral patungkol sa Kristyanismo, at kung sila ay magtuturo sa Kristyanismo na hindi katulad ng Ebanghelyo ng ating Panginoon, yung talambuhay ng Panginoon, pag sila ay nagturo ng iba sa talambuhay ng Panginoon, si Apostol Pablo mismo ay nung siya ay naging Kristiyano, siya ay uh, nagbigay ng babala sapagkat yung mga mag, naging mananampalataya sa Galatia noong araw ay pinasok ng mga ilang uh, tao na kung saan ay nagsabing sila'y mananampalataya ng Panginoong Jesus. Subalit, nung sila'y makapasok, ang kanilang itinuturo ay yung kanilang paniniwala. Pumasok sila sa loob ng simbahan at sa halip na kanilang tanggapin yung talambuhay ng Panginoon, yung Ebanghelyo, sila ay nagtuturo na ang kaligtasan daw ng tao ay sa pamamagitan ng pagsunod doon sa kautusan. Samantalang nasa bagong tipan na, ang itinuturo nila ay yung lumang tipan na sinasabing dapat daw ito ay paghaluin. Kung kaya't si Apostol Pablo ay medyo nagalit. Hindi siya, talagang siya ay nagalit. At ang sabi niya ay hindi pwede at hindi maaari na i-adulterate mo ang Ebanghelyo. Kung kaya't ito sinabi niya, basta niyo. But if we or an angel from heaven should preach to you a gospel which is different, which is different from the one we preach to you, let him be condemned or let him be anathema.
I say it before and I will say it again, if anyone, if anyone will preach to you a gospel which is different from the one we preach to you, which is yung talambuhay ng Panginoon, let him be condemned. Sabi ni Apostol Pablo, kung ako man o anghel sa langit. Maraming anghel ngayon ha, na nagtuturong anghel-anghel daw. Pero kasama sila dito sa sinabi ni Apostol Pablo. Uh, anghel sa mayroon si Mormon, <laughs> maraming anghel. Madaming mga anghel ngayon eh. Lahat kasi madaling makumbinsi ang tao na kapag sinabing ako ay pinasok ni Kristo o ang Espiritu ng Diyos ay pumasok sa akin, pagkatapos ako'y nagdasal, may tatlong araw, nagpakita ang anghel. Ito po yung ginagamit nila. Kung kaya't ang sabi ni Apostol Pablo, kung ako man o ang anghel, may anghel na nanggaling sa langit, ay magtuturo sa iyo ng ebanghelyo o ng talambuhay ng Panginoong Yesus, let him be condemned. Pakasumpain siya. At napakarami yan dito sa Pilipinas sa susumpain on the basis of what Apostle said sa Galatians. No? So, I think Galatians one, seven, eight, and nine. So, dahilan dito, kinakaila, kasalanan natin to eh. Bakit? Eh, hinahayaan natin sila na makapagturo at ang maraming tao, eh, naniniwala. Bakit? Eh, yun ang naririnig nila eh. Anong sabi ni Pedro, ni Apostol Pedro? Hindi sila nakakarinig dahil walang nagtuturo, walang nagsasabi, at walang nagdedepensa sa ating pananampalataya. At ito nga yung naisip ko, ang hinihingi ko lang sa inyo, lalong-lalo sa, sa senior citizen, dito na natin ibuhos. Yung mga Kristiyano na senior citizen, dito na natin ibuhos ang nalalabi pang oras ng, natin na alam natin hindi na natin kakayanin na tayo lumabas pa. Ibuhos na lang natin sa pagtuturo sa pamamagitan ng paglikha ng mga aklat. At itong ipakalat natin nang sa gayon sila ay mahasa at nang lumabas sila, tama ang kanilang ituturo. That is the only thing I know to continue the ministry even in old age. Sayang, sabi nga, tayo ang mas higit na nakakaalam ng tunay na pangyayari sapagkat tayo ang nauna. At sa ngayon kasi, wala, adulterated na talaga ang pagtuturo ng Christianity. Even the evangelical Christians. Tanungin mo sa bahay ninyo, sa simbahan ninyo, kung sino sa kanila ang nakakaalam completely ng timeline ng talambuhay ng Panginoon. Even your pastors, I believe na hindi nila alam yan. Hindi ako nagbibiro. Hindi ako nagbibiro. And bilang mga senior citizens na mananampalataya ng Panginoon, mga tigulang na tayo rito, taga na sa panahon, turuan natin sila. And let's us make a ministry, a book ministry that would help these people to learn more so that then kung sila'y lumabas, tama ang kanilang ituturo. So gumawa ako ng isang, uh, parang sinabi ko yung Likhang Diwa. Ito yung pangalan na ginawa ko doon sa book ministry, Likhang Diwa. At Katulad ng sinasabi ko, ako ay nagpi-pre-selling ng aking dalawang aklat para ako ay makabili ng uh, makina, machines, so that ako na lamang ang gagawa. Dahil nagpagawa na ako, nang gawa na ako ng isang aklat na pinagawa ko nung araw. It cost me thousand, hundred thousands of pesos na hindi naman bumabalik pa dahil sa yung intention ko na grupo hanggang sa ngayon ay hindi nagpa-function. Pero naniniwala ko sa dami ng mga ebanghelikong Kristiyano na dapat matuto ng tamang pagkatuto sa talambuhay ng Panginoon at makapangaral maayos. Kung tayo ay gagawa ng aklat at sila'y tuturuan, malaking bagay ito sa pagsunod sa ating Panginoon. Bagamat hindi na natin kayang umakyat kung saan-saan, pwede pa rin tayong gumawa ng ministeryo at naniniwala ko napakalaking impact nito sa mga kabataan na kung saan ay nagnanais at magnanais sila, ang kanilang ituturo ay tama. So hanggang dito na lamang. Meron, I will continue to make um, vlog at uh, katulad sinabi ko, yung YouTube ko, ito yung aking account, YouTube ko, magkasama yung YouTube ko, Arnel Cruz, ay nandoon yung lahat ng aking mga ginagawa. Uh, yung aking mga Sunday school, yung messages ko, messages ko. Pero may kasama doon kasi sundalo din ako uh, sa Reserve Force. Uh, wala ko kasing paglagyan eh. Uh, hindi naman ako gumawa ng another account. So nandoon, merong ilan doon na napasama. Pero later on, tatanggalin ko para maging solid na puro evangelical teachings na lang. Anyway, magandang magandang umaga, magandang araw, magandang gabi kung nasaan man kayo. And continue to watch my vlog. Uh, YouTube ko, uh, ito kay Arnel Cruz. Kasi ang dami ng Arnel Cruz <laughs> doon eh. Uh, YouTube ko. At mapapansin nyo, yun may kaalaman o katuruan patungkol sa banal na kasulatan. Maraming salamat po.